Noong ika-27 ng Abril taong 1521, nasawi ang Portuges na manlalakbay na si Ferdinand Magellan sa Pilipinas sa panahon ng labanan sa Mactan. Siya ay namumuno sa isang ekspedisyon ng mga Kastila upang libutin ang buong mundo, ngunit hindi niya mismo natapos ang paglalakbay. Sa parehong petsa noong 1961, ang Sierra Leone ay nakamit ang kasarinlan mula sa Britain. Ito ay nagmarka ng pagtatapos ng kolonyal na pamumuno at ang simula ng sariling pamamahala para sa kanlurang bansang Aprikano. Sa wakas, noong ika-27 ng Abril taong 1994, ang Timog Afrika ay nagdaos ng kanyang unang demokratikong halalan kung saan ang mga mamamayan ng lahat ng lahi ay pinayagang lumahok. Ito ang naging marka ng pagtatapos ng apartheid at humantong kay Nelson Mandela na maging unang itim na pangulo ng bansa.